Today's video, video for today. Hindi man sana to video, picture lang to. Pero hala sige, nandito naman to. Panoorin nyo na lang to, ma friend. Intro.
Yawa na daanan to. Uy.
Yawa, layo na nila. Oy, huwag niyo ko iwanan, oy! Putang ina, nang iwan kayo ah. Oh, ayan, ma friend, oh. Ayan, oh. Minsan na nga lang makalabas. Oh, ito pa yung lugar. Oh, ayan, oh. Malawak siya, maganda naman siya tignan. Oh, pwede ka diyan maglakad-lakad, di ba? Oh, animal, para kang tanga diyan, oh. Oh, ayan, oh, buhangin. Oh, buhangin, disyerto, oh, may lumubog pa yan ang mga barko diyan. Oh, pwede ka, may daanan man diyan. Oh, ayan daanan doon sa unahan. Oh, lakarin mo yan, ikutin mo yan, pupuntahan mo yung tindahan. Oh, di ba? Para kang baliw diyan. Pag maglakad-lakad ka diyan, puntahan natin yan.
Tang ina, ito yung daanan. Kung alam ko pa lang hindi na ako lumabas dito. Yun yung mga daanan. Oh, daanan ng mga gapang-gapang. Uy. Oh, hello, my friend. Hello. Hello. How are you, my friend? Hello. Speak English, English. Little, little. Uh, store, store. What is the store? No, store. Uh, Japanese, Japanese. There. The, this.
ذاك ذاك اسأله ذاك.
That.
Ask this, ask, ask ذيك.
Dari, dari, Yeah.
Ask ذيك.
No, no, store.
No, no. Ask that.
Ah, ari, ari.
Hey.
Baby, arigato.
At ito na nga, ma friend, malapit na kami. Ayun, oh. Yun yung store na tinuturo na may maraming mga tinda sa loob. Oh, ayan, oh. <laughs> Tangina, ang liit. Oh, di ba? Oh, sa layo-layo ng lakarin namin, oh, ayan, oh. Di ba? Ayan yung pupuntahan namin. <laughs> Oh, di ba? Napakalayo ng ano, disyerto. Oh, ayan, oh. Kita mo yan, disyerto. Oh, pupuntahan natin yan, akyatin ko yan. Oh. Ayan. So titignan natin yan mamaya. Oh, nasa loob na yung mga kasama ko diyan. Nauna na sila.
Layo-layo ng nilakad namin. Oh, tignan mo naman. Oh. Mapre nugod, mapre nugod.
At syempre, ma friend, bago tayo pumasok, ikutin muna natin hanggang likod. O, tignan natin kung ano pang meron sa likod. Ah, wala rin pala. Nga nga din pala. O, ayan, o.
Layo-layo ng nilakad namin. Dito pala. Ano ba naman to?
Uy, may release pala dito. May daanan pala dito ng tren. Ito ata yung train papuntang Bicol. Oh, ayun oh, papuntang Bicol. Or oh, papuntang Tayuman. Ah, baka ito yung papuntang Tayuman. O ayan oh. O parehas nga oh, kasing sukat lang ng release doon papuntang Bicol. Oh, ayan yung isa. Ah, yun yung isa. Ayun yung papuntang ano, Tayuman. Yan, medyo maliit eh. Ayan oh. Ah, ano yan, Tayuman, Alabang. O ayan oh, yung madadaanan diyan sa may ano, Alabang, Taguig. O ayan oh. O, di ba? Malapit lang pala dito, pwede lang pala dito. Tapos ang baba mo doon sa ano, yung store na yun na ano, yung maliit. Ah, ayan yung ano. Bakit ba dito kami napadpad? Puro lupa dito, mga friend. Ayan oh. Napakainit pa. At saka yung tubo na yan, mga friend, baka papunta yung China. Dadaan din yan ng Pilipinas. Yan oh. O yan. Kita nyo yan, mga friend, tubo. O may tae pa. <laughs> Yawan. Marami palang tae dito, mga friend. <laughs> Yawan. Baba na ako, mga friend. Maraming tae.
Animal!
So yan lang ang laman, mga friend. Ayan ang mga pagkain lang. Mga parang sari-sari store lang din.